Okay, hello po sa inyong lahat. Tayo po ay nagkaroon ng konting problema. Actually, problema na hindi naman actually problema. Kaya lang, parang ako yung gumawa ng problema. Medyo magulo. Basta ganun, baka po hindi na tayo matuloy muna ng Japan. Yun, nagkaroon ng konting... Nasabi ko na sa inyo, na-share ko na sa inyo, na tayo ay nagkamali sa date. Ako rin naman eh. Gift sa atin yung ticket. Pero palibhasa nga yung perception ko o yung aking assumption na October twenty to November twenty-one month, hindi ko nabilang ang araw. Doon tayo nagkaroon ng problema. Eh, thirty days ang allowed sa atin every time magpupunta tayo ng Japan. So, bawasan na natin ng isa kasi twenty-one ang, ang baba ko ng Japan, twenty-one ang madaling araw. thirty-one pa rin, thirty-one days pa rin. So, ayoko namang i- i-put at risk yung aking visa dahil lang meron tayong libreng ticket. So, yun, doon tayo nagugulo. Ay, nako. Nag-message si Dexter. Nag-message si Dexter, andito raw siya sa bayan. E, papunta kami niya mamayang gabi kasi lalaban sa pageant yung kanyang panganay na anak. So, sabi ko, ba't nandito? Ay, ano, may service pala sila. Kasi di ba tattoo artist sila? I-check na rin natin ang puntod ng inay kung okay na, kung clear na, naku, meron na namang inilibing dun. Ayan, mukhang okay na. Ayun, hindi pa lang tapos, ano, hindi pa tapos. Hindi pa masyadong tapos. Ayun. Ayan, so hindi pa masyadong ano, hindi pa masyadong buo.
Nawawalisan, oh.
Oo, hindi pa masyadong buo yung pagkakagawa. Pero anyway, sana sa November one, okay na ya. Sana pantay na. At sana medyo malago-lago na. Tapos lalagyan pa nila yon, yung, yung, yung taas na yon, lalagyan pa nila. Ayan, ayos na na. Ayun, pero yung side, lalagyan pa rin yung side.
Ano, hindi. Pagkapang na yun.
Agagapang na sa papunta doon. Ah. Eh, di yun nalaman na sa lalagyan ng candles, ano? Ah, so sige. Ah, pwede na kita bigyan. Aayusin mo to, ha? At i-inspection ko ulit mamaya. Pag hindi maayos, sa barangay na tayo mag-usap.
Hindi na ako.
Okay. So yun, nagkikwento muna yung dalawa sa labas. Ay nako. So minessage ko na si Madam Earls, siya yung mabait sa atin na nagregalo ng ticket. Sabi niya nung una, paano ka maaano eh, ninety days ka. Sabi ko, hindi, Madam Earls. I thought kasi alam na niya. Kasi marami na ko confused na pag multiple entry ka, mas matagal ka. At pag single entry ka, mas madali. Actually, sa Japan, based on my own experience at kaalaman, yung gagaya na sa akin ng multiple visa, you're only allowed to stay there for thirty days. Yung single entry na meron kang visiting relatives or visiting friends, chika ever, yun yung three months or ninety days. Pasensya na kayo ang ating ano, yung pang-isa. Parang mabigat yung katawan ko, three days ako may sipon. So, meron tayo ng two hundred forty. Ngayon, parang ilalabas ko na yung sipon, wala na dito. Pero, yun naman parang mas masama yung pakilasa ko. So, ganito. Sabi ko, sorry. Hindi ko rin na-detalye because I was parang bang, I was overwhelmed dun sa ticket na, okay, ayan, libreng ticket. So, I'll be there from October twentieth to November twentieth. That's, I assume, presume, consume, <laughs> di ba? Na thirty days. So, hindi ko na nakwenta. Oh, buti hindi ko nabilang per araw. Eh, matetalyado pa naman sa Japan immigration. Maano sila sa ganyan. So, ang sabi ni Madam Earls ay chill lang. So, parang di naman ako maka-chill nga at two days na lang eh. Three days to go. Bukas lang, nandito ako. Paalis na ako ng nineteen kasi twenty yung flight. Diba? So, yun. Doon ako medyo nag-aano. And then, hinihintay ko pa siya. Wala pa siyang message. So, hindi ako makamove. Kailan ko kumuha ng insurance? Hindi ako makakuha ng insurance kasi baka mamaya biglang wala.
Actually, walang problema. I can go there anytime I want. So, pamasahe lang. Yun nga lang, bibili ako sarili kong ticket na ginagawa ko naman before. Ay, sayang kasi yung libre. Ando na. So, yun. And then, tumawag yung kaibigan kong si Evelyn. Then, tumawag na rin si kapatid ko, si Imelda. Sabi ko, eh, so yun, yung pinipilit pa rin niya na twenty-one ang dating mo. Sabi ko, oo nga, twenty-one, pero bilangin mo yung twenty-one, yung thirty-two days, pabawasan mo rin lang ng isa, thirty-one days pa rin. Eh, ito yung visa ko. Strictly, thirty days lang ang allowed sa atin eh. Baka baga, mahold tayo sa Japan, hindi rin tayo papasukin. Number two, may bad record na tayo. Kahit pa sabihin isang araw at ganun-ganun, eh, hindi magandang record yun. Ito, siguro ito, baka ganyan ang mga epekto. Yun. So, sabi ni kapatid, dumiretso na rin ako ng airport at doon ako magtanong na pwede bang ganito yan kasi na magtapat na ako nga. Kasi hindi na bala ko yung magtapat na ako na o pwede kong itago. Tapos pagdating sa Japan, pwede ko sabihin na na sorry, hindi ko nabilang. Siguro pwede rin. Pero para sa akin, yung magsasabi na ako sa immigration nga, pag hindi ako pinayagan, edi sabi ko, Dexter, wag mo akong iiwan. <laughs> Sabi ko, one, stay ka muna, na, mag-extend ka muna doon ng one or two, two days kasi baka bigla akong pabalikin or bigla akong... Maganda record ko sa Japan, Diyos ko, twelve years ako doon. Visa eh. That's a strong evidence na hindi ako magtatago because nagsauli ako ng visa. Kaya niya nga yun eh. Kapal ng mukha ko. Diba? So meron pa akong one year and a half until twenty twenty-five ngayon. Hanggang ngayon dapat eh, simula, umuwi ako twenty twenty-two, diba? Yung tatlong taon pang yun. Isinuli ko. Or less than three years. Parang two mahigit. Sinuli ko yun. Because gusto ko na umuwi. Meron akong dala. Meron akong gagawin, meron akong nasa isip. Ay doon lang tayo babalik din sa hindi mali yung desisyon ko. Ang mali ay ako. So may mga pagkakamali akong gusto kong sampalin yung sarili ko. <laughs> Yan, huwag na nating i-detalye, baka naman masampal nyo rin ako. <laughs> Yun. Eh, nandiyan na yan. Ako naman yung taong, oh. Ayan, nandiyan na yan. Tanggapin natin kung ano. Move forward. Ako yung very positive kahit minsan nagnenega, nag-pessimistic din once in a while. Natural lang yun na minsan nag-aano ka rin. Pero hindi talaga ako nadidepress na wala nang... Hindi talaga. But anyway, hindi ko man nakuha lahat yung mga gusto ko. Ay, buhay tayo. Yun, ako lagi, buhay. Fight! Kaya pa yan. And at my age, I think I can do, I still can do a lot of things. So, siguro yung iba pa nga, much better because better. Because mas lumawak na yung ating, mas gumanda yung ating wisdom tooth. <laughs> Wisdom tooth. So yun. So the easy, the, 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 the closest solution para maisaayos ang lahat ng ito, palagay ko yung kumuha ako ng another ticket na aaminin ko na doon na nagkamali ng bilang. So, kumuha ko ng ticket, pabalik. So, iba po yung pabalik ko dahil I realize na labis. Or may nagsasabi rin, diretso ka na lang. Tagal mo sa Japan. Ganun. Pwede rin. Ay! Ang malamang na ang gawin natin ay pupunta tayo ng airport and then pag hindi napansin ay for sure wala namang issue dito sa Pilipinas eh. In case na magkaroon, doon lang ako. Yun ang pag-iisipan natin ngayon. Kailangan ko bang mag-charot-charot na hindi ko nabilang? Or sasabihin ko na. Kaya, nung isang araw, yung insurance ang problema natin, last a week ago yata, or two weeks ago, na yung insurance natin nga, nakalagay mismo ron yung thirty-two days. So, sumulat na rin ako doon sa agency, sa uh, insurance company, doon sa contact natin na pwede bang tanggalin yung details para hindi masyadong mapansin. Pero sa akin naman, mapapansin yung hapon kasi high-tech yung mga yan eh, lumalabas doon lahat, ay, lahat. Lumalabas doon lahat ng data natin. Di ba? So, kaysa magkaroon parang ganong issue, ay baka bumili tayo ng ticket or kung yun.
Ayun. <laughs> Naiinip na yata.
Okay, so, so yun, sa mga didi. So yun, sana ay makapasok tayo sa Japan ng bonggang-bongga as before. At maraming salamat sa walang sawang pagsama natin bawat kembot. It's your friend Robato sa Ingat gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!